Alright, welcome back sa isa namang bagong edisyon ng The Parokyanos Show. Ako nga pala si Lem at ang kasama ko pa rin ang aking co-host na matigas, matikas, ang kagilagilalas, Cris Bermejo in the house.
Yun. What's good, mga kaparokya?
Mm. Anong atin, pare? Kasi last time napag-usapan natin yung... Well, iba rin naman yung mga nagiging topic natin. Very random din talaga. Kung anong maisipan ni Chris. Ngayon, pre, uh, bago tayo mag-umpisa, syempre, ano, uh, pasalamatan muna natin lahat ng mga nagre-reach sa Spotify at uh, syempre available na rin kami sa lahat ng uh, mu- iba't ibang music platforms, uh, Apple Podcast or, or sa Amazon, as well as sa Google Podcast, nandyan na rin po kami. At sa YouTube, nandyan. So, wala nang ibang means para hindi kami makita. <laughs> Di ba, no, Chris?
Wala na kayong takas.
Wala na kayong takas. So, Chris, kumusta? Anong, <laughs> anong, anong atin?
Ayun. Ay, parang ma, ano, uh, tulad na, na ng mga kaparokya natin, goods na goods tayo. Yun nga, par, nabanggit mo kasi kanina yung ano, yung last episode natin, parang ano ko eh, naisip ko eh.
Hmm.
Yung naisipan kong pagkwentuhan natin. Siyempre ngayon, the floor is yours.
Ah. <laughs> Okay, so, um, ang aking pong partner ay hindi po prepared sa pagre-record <laughs> na ito.
<laughs>
Hindi, ah, uh,
<laughs>
hindi, alam mo pre, nung isang araw, although medyo sikat naman na tong pangalan na to kasi nagiging usap-usapan naman na din siya. Pero recent, lumalab- lumabas na naman siya sa ano, sa newsfeed ko. Yung C E O ng Kangkong Chips, yung Josh Mojica. Kasi tingnan ko, parang yung, yung itsura niya, by, by his appearance, parang mas bata siya sa atin.
Hmm.
Um, sabi, sabi na nga niya na, uh, basta research ko na multimillionaire na daw siya, tapos um, sobrang mabenta nung kangkong chips na minamarket niya.
And sa akin, naka, naninibago ako na lahat na lang ng nag-umpisang mga business na pumapatok, lagi na lang sinasabing branding na C E O.
Oo. Oo nga par, parang napansin ko yan.
O parang nagiging na parang nagiging ov- nagiging overuse yung word na C E O. 'Di ba parang usually kapag may C E O tayo naririnig, more most likely korporasyon kayo na meron kayong board of trustees.
Mm.
Ganun ang structure, 'di ba, ng ano ng kumpanya.
Oo.
So parang lahat na lang C E O. Halimbawa, ikaw Chris, mag magtayo ka ng tin <laughs>
Nung sari-sari store, 'di joke.
sari-sari store na puro girls, girls panic yung paninda mo.
<laughs>
Ano, syempre C E O ka noon, no, 'di ba? Parang parang ano siya, um over overstatement siya na ano na o- overused na word. Pero na sa mas madaling sabi, business owner ka lang, 'di ba?
Hmm.
Oo. Kasi pag business owner, tama naman, ikaw naman may-ari ng negosyo mo. Mm. So yun lang pre, ang ang kinakataka ko, ang dami ng ang dami ng mga C E O ngayon sa panahon na to na parang siyang masyado na siyang gamit na salita in which na ah, ang most proper way is business owner, pero lahat na lang ng business na sa tingin ko nila na pumatok, lagi na lang C E O yung balandra.
Oo nga par.
Kasi parang kahit nga sa mga makeups, lagi na lang C E O, ganyan.
Hmm.
Parang ganun. Di ba? Tama naman yung definition, C E O, parang korporasyon kayo, mayroon kayong sariling board of trustees, ganyan.
Oo nga par.
Mm.
Teka par, yun nga. Yung, naintindihan ko yung ano mo pare, yung parang pino-point out mo ngayon sa episode natin ngayon, sa pag-uusapan natin ngayon.
Mm.
Tama ka eh. Kasi usually pag may ganun, may board of trustees nga or ano, yung group kayo ng stake ng stakeholder or shareholders, diba, sa isang company.
Oo. Mm.
Yun din ang pagkaalam ko eh. Pero may ano eh, may senyas dito si Yahoo Girl. Sige, ano, sige, sige, abot. Yan. Define natin kung ano yung C E O or Chief Executive Officer. Kasi baka ano naman par, may baka pwede siya talaga silang entitled doon sa ano na yon. Kung pasok sila doon sa word na yon.
Sa word na yun. I mean sa title na yun.
Tama. Ito sabi sa inabot sa akin na research ni Yahoo Girl, Chief Executive Officer or C E O, um, project role. Uh, Chief Executive Officer is the highest officer charged with the man- management of an organization, especially a company or non-profit institution.
C E O, C E Os find roles in various organizations, including public and private corporation, non-profit organization, organization, and even some government organization. So, ayun, may pahabol pa ba, Yahoo Gel? Oh, mainly nga siya eh.
Korporasyon, boy.
Oo, mainly talaga if for the word itself nga pare, di ba? Parang on
Korporasyon or institution.
mm, so,
Alam mo yun, parang tsaka, na, tsaka ngayon kasi sa, sa digital era na ngayon, tsaka nakita ng C E O na sila rin yung nakabalandra sa mga TikTok, social media sites.
yun nga din.
In which, di ba dapat, pag ganyan, meron kang sariling P R team. Kung ikaw, self-proclaim na C E O ka, bakit mo ilalagay yung, syempre, ikaw yung humaharap na dun sa ano, kasi ikaw may-ari eh.
Mm,
Ikaw yung nilalagay mo yung sarili mong brand sa alanganin. Kasi kahit anong sabihin mo, ano na yun eh, pwedeng iba to na yan against sa'yo doon sa product mo. Kung anong masabi mong mali, kahit na sobrang ganda ng product mo, magtatarnish yun doon sa product, magre-reflect yun doon sa product mo. Kasi pag ang isang sector or isang, um, group ng tao ay hindi na umagree sa'yo, ano na yan, um, dami na yan lahat ng naipundar mo.
mm.
Kaya ano, para siyang talagang sobrang ano, actually, ang dami ang post, posting sa ano, sa F B or sabi na sa Twitter or sa Reddit na ano, away ng mga C E O <laughs> ganyan. Di ba? Parang, parang masyado nga siyang, masyado na siyang gamit.
Battle of the C E O. <laughs>
Parang, alam mo yung bu-, kakaganon, parang bumababa na yung tingin mo sa C E O.
Ah,
Parang, makarinig ka ng ganyan, ah, hindi, parang normal na lang yan sa akin kasi si ano nga eh, si ganitong owner ng ganito, C E O din siya eh.
mm.
Di ba? Tas, kung magsalita siya, parang kalibel ko lang o parang mas maayos pa ako magsalita or C E O ka, C E O siya na ganito pero nakikipaglaban sa ano, sa Twitter, nakapambahay, naka 'Di ba dapat may ano yan, nasa opisina ka, naka-coat, yung talagang kagalang-galang kasi 'di ba ikaw yung face ng company mo, ay, ikaw yung face ng korporasyon mo na meron kang stakeholders, meron kang um, uh, established board ng trustees mo.
Ay, mm. <laughs> Mm,
Yun yung C E O. <laughs> Pero yung, pero yung mga ganyan, ano na siya, um, para sa akin, business owner ka na lumago yung business yan.
mm.
Yung pa yung uh, karapat-dapat na, na term.
Oo.
Katulad yung kay Kong, ah, kay CongTV, di ba, yung um, yung shirt niya.
Oo nga par parang
Di mo pwedeng sabihin C E O si Kong, ano siya, ah, business owner nun.
Owner, oo.
Oo.
Oo nga par parang 'di ba 'pag dinefine natin yung 'pag gagawa tayo ng parang comparison doon sa C E O and owner, parang yung term natin sa owner, lumalagpas na dun sa boundary ng C E O para magkaroon lang ng entitlement na, "Oy, C E O ako ng ganitong ano," parang yun yung nangyayari sa atin ngayon, which is kung titingnan natin dun sa binigay na ano, definition sa atin ni Yahoo Google.
Oo. Pero in, in,
Oo nga kailangan 'di ba may may structure ng isang ano, from institution o and or company 'di ba para hindi naman siya maanong to be entitled as C E O, pero yun yung ano, eh, parang norm or standard.
tsaka, tsaka kung owner, owner ka, alam mong re, ah, kung gusto mo makatanggap ng respe-, ah, respectable na image bilang may-ari ng kumpanya mo, gumawa ka ng P R team mo. <laughs> Huwag yung ikaw mismo ay nakikipag-away or ano, hum-, humaharap sa tao kasi sabihin natin, yung mga old rich, mga old rich na mga C E Os talaga sa Philippines, whether Aboitiz or um, Zob- the Zobels, the Ayalas, ganyan, uh, the,
<chuckles> San Miguel.
oh, yung si, uh, ano ba to? Si, sa Robinson, uh, Gokongweis, ganyan. Hindi naman sila umaharap mismo sa ano, hindi sila umaharap sa public. Ang, ang, ang mas humaharap yung mga ano, um, either sport, spokesperson, yung ganun. Kasi may P R team.
Hmm.
O ito, um, nung nagkaroon ba ng issue noon, yung mga myth, myth noon sa, sa Robinsons ab-, about kay Alice Dixon, sila ba mismo humarap? Hindi naman eh, kasi kasiraan nila yun.
Oo.
Kaya parang, hello people, wag masyadong ano, wag masyadong mag-overuse ng mga salita. Ano yung pagdating ng, pagdating ng araw, uh, ipap-, halimbawa ikaw si <laughs> mga kangkong chips, di ba? Uh, ipapamana ko tong business ko na to sa aking anak. Siya na magiging sunod na C E O.
<chuckles> <laughs> Tas masho-shock yung anak mo ano, "Tay ano po ima-manage ko tay?" <laughs> Sarili mo lang na <chuckles>
Hindi. Oo, silang bahala sa'yo. Oh, labo nun.
Business owner, yun talaga yung pinaka ano, gamit, ah, I mean appropriate na na term.
Proprietor, oo.
Oo. Kasi actually, um, <clears throat> hindi ko talaga alam ngayon kasi parang naging mga self-proclaimed C E Os tapos sila rin sila rin nagbabalandra ng mga product sila sa all over social media. Kung sabihin natin mayaman, ganyan, um, naka-establish na sila ng um, target market, tapos ikaw na nga yung C E O, ikaw pa yung blog blogger ka pa. <laughs> How, how low can you go?
P ikaw na yung head ng P R team tapos ikaw din yung nasa marketing, baka yung planning yung ano niyo ikaw pa rin.
Oo. How how low can you go?
<laughs>
Parang nag-ano pa nga yun, nag-start pa nga yun, syempre sa mga makeups, ganyan.
Oo.
Actually, yung mga <laughs>
Pero ano pero ano naman par nothing against naman din sa mga nagsusulputan or yung mga natin.
oo, nothing against dyan kasi ano sila eh, um, s- ano yun eh, diskarte na nila yan or um, s- s- ano nila yun yung
Oo. Pero yun nga to tayo dito sa The Parokyanos Show, siyempre medyo curious nga tayo kaya napag-usapan din natin kasi under the sun, anything under the sun topic natin 'to. Medyo yun nga may mga kaparokya din tayo na medyo curious na paano yung bakit C E O gano'n.
curious. Oo.
Kasi may mga parang standard, hindi naman standard siguro yung tamang term, parang may kinalakhan na tayo na yung C E O eto yun. So, may company, then may structure yung company mo. Tapos C E O, tapos kung ano-anong rank and file personnel something sa mga gano'n.
Mm. Oo.
Hmm, kaya medyo yun nga siguro baka hype lang din for the hype din par para maano din, mag-boost din yung ano nila. Gusto mo ngayon par C E O ka na rin ng The Parokyanos Show, eh.
Ay, di, ano tayo?
<laughs>
Host tayo eh, hindi naman tayo. <laughs>
Ay, sorry po Admin Levin, sorry.
Sorry, sorry po, Admin Levin.
<chuckles> Oh, pagsusumbong ko 'to kay Kura Paroko, yari pala ako.
Ah, <laughs> ina nang aangkin tayo. Ano tayo, komunista?
<chuckles> Siguro par for marketing or business strategy siguro para maano yung mga tao.
Oo. Okay pa yung founder eh, di ba?
Pero iba din kasi par 'no?
Founder. Pwede ba yung founder eh?
Oo, pwede naman founder, owner, o
Pwede. Oh, oh, founder and owner.
Baka siguro para maano lang din yung mga tao na
Alam mong may yabang lang eh. Ma may yabang eh, oo.
Tingin ko din. Hmm. Ego lang, parang gano'n.
Iba kasi yung impression ng tao pag sinabing C E O eh. Eh paano pag sumali si Shark, Shark Tank yan, yung sila Mark Cuban yung, yung paano mo ibebenta yung ano, yung, oh,
Oo, yung mga gano'n ta's then compare yourself to them, mga gano'n.
sa- sabi mo, um, this is my product, kangkong chips. Pucha, baka s- tawanan ka pa ng mga business, business tycoon na yun nandun, sabi mo C E O ka. Pucha.
<chuckles> Tinabi tinabi yung kangkong chips sa Dallas Mavericks 'no. <laughs>
Oo. Hindi kaya ano, um, yung sabi natin yung mga makeup kasi, ah, nag-aaway yung mga C C E Os ng mga makeup ano, eh, makeup kits, eh.
C E Os.
Alam mo sa kanila talaga galing yung mga laboratory na pinanggalingan ng mga makeups, eh, parang kinuhaan lang tapos binago lang yung brand name. <laughs>
<laughs> Par meron nga akong ano diyan
Kawawa Ano naman sila Maybelline, 'di ba may sariling laboratorio tapos <chuckles>
Oo, oo par. Par meron nga akong diyan take, sabi nga ng ano, di ko na din papangalanan yung tropa ko na ano, "Paano maging C E O? Baka retailer or reseller." <chuckles> Mga gano'n. Kasi hindi naman sa kanila manggagaling yung production ta's diretso benta nila.
Oo, mina-manufactured yung mga products, eh, tapos kayo tapos Labo boy.
<chuckles> Parang gano'n.
Feeling ko nga re retailer, eh, mas tanggap pa yung retailer.
Tinake ko din yung punto nun, eh. Oh, oo, yung yung sa tropa ko.
Kasi saan ba ginagawa yan sa Chi o sabihin natin China rin o ginagawa, oh. Kung di ba may-ari noon nung sa China na pabrika? Eh, sa in on a business standpoint bago ka magpag makapag-operate ng isang planta may ano ka, eh, may capital ka na malaki.
<chuckles>
Paano ka nakapag-umpisa ng ano?
Mm.
Tsaka iba rin ang gov I mean government reg regulations ng isang bansa, paano ka makakapag-ano?
Oo, tama.
Tapos makikita mo nakikipaglaban lang sa Facebook ng nakapambahay, um, flex lang ng flex ng mga ano, ng mga iba-ibang brands, signature brands.
<chuckles> Hmm. Pero par tingin mo par ako take ko lang dun as long as di sila nakapanloko ng kapwa dun sa product nila, sige tanggapin na yung title nila yung title nilang C E O. Tingin ko lang, ah.
Oo, si siguro para rin ng jinu-just na nila sa
Basta ano lang, pero yun na kasi parang ano na din par <chuckles> 'Di parang ano na din pumasok na din sa isip ko par na parang panloloko na rin din sa kapwa siguro na you're entitling yourself as C E O tapos hindi naman siya yung Although wala namang standard kung anong pagiging C E O. Di naman wala naman lang siyang ano, parang definite ano.
O ito na lang. O ito, ito na lang yu yung kaibigan natin si Owen Reyes, 'di ba ano naman siya, um, yung yung kuya niya may-ari ng Papa Kape.
Ah, 'yan.
Oh, pero ah siya, since member siya ng family pero hindi siya hindi niya kino-consider sarili niya na na owner kasi di naman sa kanya yun.
Hmm. Goods tayo dyan.
Goods tayo dyan, Kuya Owen.
<laughs> Goods tayo dyan, Kuya Owen.
Oo.
Tama. Oo. Sabagay, although pwede naman niya i-flex din na ano, he is part of that family business man. Oo, pero
Oo, family business yung proper term din, oo.
yung iti-take mo as yourself as C E O, syempre, yun nga eh, parang sabi nga sa definition na binigay nga ni Yahoo, company or institution na may mga, syempre group of stakeholder, stakeholder or stock or shares, ganun, shareholders yun.
Mm.
Tap, for me, ano, di ba? Before you go, you, before you are, ano, being a C E O, pinagbobotohan din eh, di ba? May votation from, ano, di siya, hindi siya self-proclaim.
Oo. Tama. Mm.
Although, yun lang kung kinalakihan mo na talaga ikaw, yung family mo or ikaw may-ari talaga na ano, yung pagising mo sa umaga, ikaw talaga na yung may-ari.
Yung pinanganak ka ng may ano, may may pinang pinanganak kang may pilak na ginto sa iyong bunganga.
Oo.
Oo.
Oo. Uh, ganun. You're entitled. Pero syempre kung may mga ano naman, shareholders or ano, hmm, yun ang pagkaano ko eh. Kasi for a business, ano, profile or ano, ganun talaga ako.
Standpoint, oo.
Mm-mm. Kaya Kuya Owen, ang bait mo.
Alam mo kung anong alam mo yung dapat natin gawin? Mag-business na lang din tayo. <laughs> I-market na lang natin yung sarili natin. Hindi, ac- actually eto.
<chuckles>
Actually, ang paggawa ng show, um, market din naman 'to. Ah, kasi gumagawa tayo ng show, um, minamarket natin yung sarili natin sa mga potential listeners. So, that's, ah, ano?
But we don't call ourselves C E Os.
Oo, hindi natin tinatawag yung sarili natin C E Os sa ganong ano, scenarios.
<laughs>
C E Os?
Pe- <laughs>
Ang labo talaga eh, no?
Ayun, sumisenya si admin. Sabi pa ni admin, mauna pang ma-promote tong dalawang to ah. <laughs>
Oo. So, I guess, uh, that's it for the eighteenth episode ng uh, Madrid Talk. Ay, Madrid Talk. <laughs>
<laughs>
So, I guess that's
Doon pala pwede tayo maging C E O. <laughs>
okay. Uh, I stand corrected. My, my fault. <laughs> My apologies. Um, so that's it for the eighteenth episode of the Parokyanos Show. Um, Chris, anong dapat natin gawin? Mga dapat, dapat natin pasalamatan? Kati ng ilong ko.
Ayun. So, ayun mga kaparokya, Ano, yun, parang sana medyo maano natin yung term na maliwanagan tayo dun sa term ng C E O. So, so paggamit nito.
Mm.
For me naman sa dito sa The Parokyanos Show, hangga't di kayo nakapanloko ng kapwa nyo dun sa mga produkto nyo, sige lang gamitin nyo yung, yung title ng C E O.
Aha. Yeah, aha. Oo.
Pero syempre,
Oo. Aha.
no goods, no goods na tayo kapag medyo nag-a-abuse na, abusado or ine-exploit nyo na yung kahinaan din ng kapwa nyo to just elevate yourself.
Uy, C E O, kwe-, kwen-, kwento mo yan eh. <laughs> Parang ganun.
Oo, mga ganun.
O, parang ganun na lang eh, no?
To elevate yourself. Oo, mga ganon. Siyempre, no goods tayo dyan mga parokya, tsaka yung mga aspiring C E Os na <laughs> listeners natin.
Oo.
So, ayun, mga kaparokya, ugaliin natin manood, makinig. Yan. Tsaka makilahok sa mga discussion namin. Malay nyo, ito nga, mga take nyo, kung ano yung take nyo dito sa topic natin.
Hmm. Malay nyo, C E O kayo, tas nasaktan kayo, di message kayo sa amin. Kami naman yung enlighten nyo, di ba? Parang ba-, may check and balance tayo dito.
Oo. Tama, tama. Tsaka nag-base lang din kami sa ni-research ng aming magaling na search, booking search engine.
At sa bug-, at sa bugso ng damdamin namin.
<laughs> May bugso ng damdamin pala, par.
<laughs>
Kaya pala ganito yung episode natin.
Hindi. Ano, um, spur, spur of a moment.
<laughs>
<laughs>
Ah. Oo, kasi binigay ko yung floor <laughs> kay, kay parang Lem para ano yung pag-uusapan natin.
Okay, ac-, actually hindi siya prepared kasi si Chris ay, ah, bago kami mag-recording, um, na-, busy siya sa pagka-fanboy sa F four kasi, um, sa lahat ng nakinig ng, ah, previous episode, um, hindi namin sure kasi yung naging opening team ng Meteor Garden to nun. So, we have to check by ourselves kung
<laughs> Oo. Kaya hanggang sa pag-pack up namin, <laughs> nagtatalo kami.
that's only to find out na no, bigla, bigla namin nakita na can't lose you <laughs> yung opening ng Meteor Garden two. Ayan.
So, so I win, but not recorded.
Oh, y- you win, but alam mo, hi- hindi siya documented, so that's all verbal.
<laughs>
Kwento mo rin yan. <laughs>
<laughs>
<laughs> So I guess that's it for the eighteenth episode ng Parokyanos Show. From me, myself, Lem, at ang partner ko na si Chris. Uh, kita-kits po, mabuhay ang parokya. Black and yellow, paalam.
Mabuhay ang parokya. Ciao.
Ciao.